Kasalukuyang isa sa mga mainit na paksa sa social media at nahaharap sa kaliwa't kanang batikos ang aktor at San Juan City Councilor na si Ervic Vijandre matapos siyang akusahan ng pananakit at pambubugbog ng sarili niyang kapatid na si Erwin Vijandre. The Philippines Showbiz List presents Detalye sa pananakit umano ni Ervic Vijandre sa kanyang kapatid. Noong Huwebes, February 27, 2025, ginulat ni Erwin ang publiko nang ibinahagi niya sa Facebook ang mga litrato niyang duguan at puno ng pasa ang kanyang mukha. Wala siyang inilagay na caption sa post niyang ito, ngunit kalakip nito ang screenshot ng pagbati sa kanya ni Ervic noong siya ay nagdiwang ng kaarawan kamakailan. Katabi ang larawan kung saan makikita ang mga gasgas at pasa sa mukha at ulo ni Erwin. Mababasang bati ni Ervic kay Erwin, "Happy birthday, Wen. God bless you more, Erwin Vijandre." Tumugon naman rito si Erwin, pero sa halip na magpasalamat sa naging pagbati ay hindi mapigilang mapamura at sumbatan ang kapatid dahil umano sa ginawa nito sa kanya. Sa sagot ni Erwin, minura niya si Ervic at tinanong kung seryoso ba ito at patanong na sinabing more blessing? Baka di daw alam ng kapatid kung gaanong trauma ang ginawa ni Ervic sa pamilya ni Erwin, lalo na sa mga anak niya, dahil hanggang ngayon daw binabangungot ang mga bata sa kawalang hiyaan ni Ervic. Ervic called out by sister-in-law for hypocrisy. Sa post ni Erwin, hindi siya nagbigay ng detalye sa kung ano talaga ang nangyari sa kanila ng kapatid, kaya maraming netizens ang nag-usisa. Hanggang sa noong Biyernes, February 28, tuluyan ang binasag ng kanyang kampo ang kanilang pananahimik sa anilay kalunos-lunos na sinapit ni Erwin sa kamay umano mismo ni Ervic. Sa Facebook post ng asawa ni Erwin na si Jaye Vijandre, idinetalye niya ang sinapit na kanyang mister noong New Year's Eve nang bugbugin umano ito ni Ervic sa harap mismo ng kanilang pamilya. Bagamat hindi binanggit ni Jay ang pangalan ni Ervic, ibinahagi niya muli ang post sa Facebook ng kanyang asawa na may pahiwatig na ang actor-politician ang kanyang tinutukoy. Kalakip ng post ang litrato ng duguang mukha ni Erwin. Ayon kay Jay, bagamat hindi nagtangkang alamin ni Ervic kung kumusta si Erwin, nagsorry lamang ito nang sila ay nasa police station at Hall of Justice. Sa oras na yon, nagmakaawa raw si Ervic kay Erwin na huwag siyang kasuhan. Binigyan naman daw ng pabor ni Erwin si Ervic kung saan ay pinagtanggol pa ito at hindi sila agad nagsalita dahil ayaw nilang mabahiran ang imahe nito bilang isang mabuting tao, quote unquote. Subalit pagkatapos siyang palayain mula sa detention, sinabi ni Jay na hindi na raw nakipag-ugnayan si Ervic kay Erwin hanggang sa magbigay ito ng pampublikong bati sa kaarawan na tila hindi tapat at parang walang nangyaring masama.
Ayon pa kay Jay, hindi daw nila maatim ang hypocrisy, quote-unquote, o pagpapanggap ng kanyang bayaw. Ipinakita raw ni Ervic ang kanyang imahe bilang isang masaya at pinagpala. Ngunit hindi nga raw nito naisip ang traumang idinulot sa kanilang pamilya, hindi lang pisikal, kundi pati emosyonal at psychological, lalo na sa mga anak nila na nasaksihan ang pambubugbog sa kanilang ama. Ibinunyag din ni Jay na ang mga anak nila ay takot na takot pa rin daw na baka muling saktan ang kanilang ama at may mga bangungot pa ito. Ito raw ang dahilan kung bakit ayaw nang bumalik sa Pilipinas ng kanilang mga anak. Ang insidente, ayon sa kanya, ay hindi lang basta pisikal na pananakit, kundi isang trahedya na nagdulot ng takot at paghihirap sa kanilang pamilya. Lahad ni Jay, tinutulungan daw ni Ervic ang ibang tao para mapanatili ang kanyang mabuting imahe bilang isang politiko, pero sa kanyang sariling pamilya, nagpakita siya ng kabastusan at hindi malasakit. Kwento ni Jay, nagsimula ang insidente ng biglaang hampasin ni Ervic si Erwin sa ulo ng maraming beses habang nakatalikod ang kanyang asawa at lahat ng kanilang mga anak ay nandoon at nasaksihan ang pangyayari. Sinabi ni Jay na ang lahat ng ito ay dulot ng mga hidwaan ni Ervic sa kanyang sariling pamilya at hindi na kayang itago pa ang mga pagka-hypocrite ng actor-politician. Pahayag pa ni Jay, bagamat may problema at hindi pagkakaintindihan si Ervic sa kanyang pamilya, hindi naman daw tama na ang lahat ng ito ay ibuntun niya kay Erwin. Ito raw ang hindi maintindihan nilang mag-asawa. Maayos at makatao naman daw ang trato ni Ervic sa kanyang mga nasasakupan at katrabaho. Ngunit pagdating sa sarili nitong kadugo ay mas masahol pa raw sa hayop ang turing niya. Kalakip nito ay ang iniwan ni Jay na quotes tungkol sa respeto na anya, "Respect is a two-way street. If you want to get it, you've got to give it. Respect is how to treat everyone, not just those you want to impress." Sa pagtatapos ng kanyang statement, ipinahayag ni Jay ang hiling ng pamilya nila ni Erwin na maunawaan at makarating kay Ervic ang kanilang mensahe at magsisi ito sa ginawa sa kapatid. Umaasa din sila na itigil na ni Ervic ang kanyang hypocrisy at bigyan ng kapayapaan ang kanilang pamilya, pati na rin ang kanilang kalinawan ng pag-iisip. Ang pahayag ay sinamahan ni Jay ng hashtag na no to violence, no to abuse, no to child abuse, no to harassment at trigger warning. Samantala, sa sumunod na Facebook post ni Jay, nirepost naman niya ang mensahe tungkol sa pananakit at ang pag-aakalang makakalimutan ito agad ay emosyonal na pang-aabuso. Anya, "Hurting someone and then just expecting them to move on like nothing happened is emotional abuse." Kaugnay ng usaping ito sa naunang Facebook post ni Jay noong February 25, kasabay ng pagdiriwang ng kaarawan ni Erwin, unang isinapubliko nilang mag-asawa ang nangyaring insidente. Sa naturang birthday greeting ay nagpasalamat siya sa another life na binigay ng Panginoon kay Erwin at nakasama pa nila ito ng kanyang mga anak.
Dito ay binahagi ni Jay ang video na naging bakasyon nilang pamilya sa Pilipinas na naroon ang excitement at saya na nakapagdiwang ng Pasko at Bagong Taon sa bansa kasama ang ibang kamag-anakan. Ngunit ang masayang pagtitipon ay hindi daw nila inaasahang mauuwi sa worst and most traumatic moment na kanilang buhay. Kasunod ng kasiyahan, makikita ang kalunos-lunos na itsura ni Erwin, duguan at basag na mukha na ayon kay Jay, nasaksihan ng kanilang tatlong anak kung paano ang kanilang ama ay inaatake ng walang kalaban-laban at tumanggap ng mga walang dahilan na suntok. Laking pasalamat naman daw ni Jay dahil hindi iniwan ng Panginoon si Erwin na bagamat may mga fractures, hindi naapektuhan ang kanyang utak at binigyan pa ito ng panibagong buhay. Sa naturang post, walang tinukoy si Jay sa kung sino ang may kagagawan na nangyaring pambubugbog hanggang sa nagsalita si Erwin at tinukoy na ito ay ang kapatid. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag si Ervic tungkol sa akusasyon ni Erwin at ng kanyang sister-in-law.